Hello, hello mga katigang. Magpe-first 10 minutes break na tayo. As usual, ito, salad, lagi-lagi. Ito yung salad of the day. Parang alam ko yung ano yung dressing niya. Masarap yung dressing niya, may maalat na matamis. Ito, lahat-lahat yan nandiyan dyan. Pati yung itlog natin lahat andiyan dyan. At saka ito, itong kinuha kong dessert ko kasi, mayroon siyang parang aluminum foil eh. Ayun, sa ibabaw. Parang silver yung nasa ano eh. Nasa ibabaw eh. Ayan. Kaya, tikman ko nga. Sabi ko, yung may kinusot na aluminum foil. Tikman na natin. Para alam natin. Kasi minsan gold eh. Ito naman, ano eh. Aluminum, makintab eh. Ayan oh. Ayan. Tikman ko ah. Parang papel naman. Pero hindi naman lalagay dyan kung hindi pwedeng kainin. <laughs> Kaya kinain ko rin. <laughs> Eh, king panulak ay ito. Taso pa rin ang aking panulak. Tea. Sabi ni Facebook, maganda raw ang tea. Kaya tea tayo ngayon. Lagi-lagi. Tea o kaya brewed coffee. Okay, okay mga katigang. Bye-bye na para makain na. Bye-bye.